Ayan po, oh. Nakapulot na naman kami ng kuting, mga kaibigan. Nakakaawa kasi. Eh, tinapon lang sa gilid ng kalsada. Tapos yan pa yung isa, mga kaibigan, oh. Bale, tatlo yan. Kaya lang yung isa, pagbalik namin, wala na. Baka may kumuha na. Yan, lalaki yan.
Kawawa. Bilhan natin ng chupon to bukas.
Oo. Oh, ang lahat kasi ng hayop may buhay, kaya hindi pwedeng basta-basta mo itatapon. Kaya ako nananawagan kung sino man po yung nagtapon nito. Salamat po ng marami. Ayan na po yung dalawa, oh. Ayan. Isang babae at isang lalaki. Yung three colors, lalaki po, na babae po yan. Yung white and yellow, lalaki. Ayan, oh. Salamat po doon sa nagtapon. Nakukonsensya po ako. Bye-bye!